Muli namang nagpaalala sa publiko ang mga senador para sa ligtas na pagsalubong sa bagong taon. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Ngayong nalalapit na ang New Year, tradisyon na ang paraan ng mga Pinoy na salubungin ito sa pamamagitan ng party na may kasamang paggamit ng paputok. Pero nagpaalala ang ilang senador na dapat maging maingat sa pagsalubong ng bagong taon. Paalala ni Senadora Imee Marcos, noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, mayroon ng executive order hinggil sa mga firecrackers noong taong twenty seventeen. Sabi pa ng senadora, may magandang karunungan sa likod ng E O. Anya, ang diwastong paggamit ng firecrackers o paputok ay maaaring palitan ang selebrasyon ng medical emergency at masaklap maging trahedya. Kaya panawagan niya salubungin ang bagong taon ng ligtas. Paalala naman ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Bong Go, nasa huli ang pagsisisi. Malaking tulong din daw ang maitatabing pondo na hindi na magagamit sa mga ospital para sa mga nasugatan dahil sa paputok. Maaari pa rin naman daw magdiwang ng New Year na iwasan ang mga paputok. Samantala, sa gitna rin ng holiday season, nagpaalala ang senador na maging maingat sa gitna ng pagtaas ng kaso ng flu, pati na kaso ng COVID.
Importante dito ay hindi tumaas yung kaso at yung occupancy rate po ng mga ospital ay hindi mapuno at uh, meron tayong uh, supply ng uh, gamot kung sakasakaling uh, uh, lumala yung sakit.
Sa huli, paghihikayat ng senador, maigi pa rin magsuot ng face mask kung hindi naman nakakasagabal. Daniel Manalastas para sa Bayan.